Mga kaagoy, dumayo nga tayo sa sikat at masarap na quality na paggawaan ng tuyo dito sa bayan mismo ng San Fabian. Isa to sa pinagmamalaki ng mga taga San Fabian itong gawaan mismo ng tuyo. Bukod nga sa malinis na paggawaan ng tuyo, makikita mo talaga na tulong-tulong ang mga magkakapitbahay dito sa paggawa ng masarap na tuyo. Tara, samahan niyo ako, mga kaagoy. Ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba nila ginagawa itong tuyo. Umaga pa nga lang, mga kaagoy, pumunta na nga tayo dito sa bayan ng San Fabian para bisitahin ang pinagmamalaki nila ditong tuyo. Sa mga hindi nakakaalam, matatagpuan ang tuyuan sa mismong barangay ng Nibaliw, Narvarte, San Fabian, Pangasinan. Sa paggagawa ng tuyo, mga tol, ang ginagamit nilang isda ay lapad tawilis na nanggagaling pa talaga sa Malabon. Manghang-mangha nga ako sa paggagawa nila ng tuyo dito. Yung dating kinakain lang natin, mga kaagoy, makikita na natin kung paano nga ba nila ginagawa. Meron tayong iba't ibang klase ng tuyo, yung merong kaliskis at walang kaliskis. Pero ang pinakapaborito ko talaga, mga kaagoy, ang kabalyas na tuyo. Dahil malaman yun. Sa part na nga yan, mga kaagoy, yan yung mga ino-order nila galing Malabon. Bali, dinideliver na pala yan dito sa Pangasinan na nababad na na may asin. Kaya kapag dumadating na talaga dito ay talagang maalat na nga. Bali, ang gagawin lang nila dyan ay hugasan lang nila talaga ng maigi para hindi maging maalat masyado yung isda. Baka magtaka kayo, mga kaagoy, kung bakit ganyan ang kulay niyan. Dahil po yan sa isda at alat na nilagay mismo. Kapag nahugasan na nga nila ng maigi, mga kaagoy, saka naman na nila ilalagay mismo sa lambat kung saan nila pinapatuyo ito.
Sa
Isang lambat na nga yan, mga tol, nakakatatlo or 4 na kilo nga sila kapag natuyo na yan. Kapag nailagay na nga nila, saka naman nila i-arrange yan tag-isa-isa para hindi magkadikit-dikit kapag ipapatuyo ito. Makikita mo talaga na tulong-tulong talaga sila sa paggagawa ng tuyo. Para maging legit nga na tuyo to, mga kaagoy, ipapaaraw nila ito ng 2 or 3 araw hanggang matuyo na nga itong isdang ito. Ganon sila gumagawa ng masarap at hindi masyadong maalat na tuyo dito sa San Fabian. Pwedeng-pwede nyo silang bisitahin dito para bumili kayo mismo ng kanilang benta. At bago nga nila ito ipaaraw ay kailangan muna nga nilang buhusan ng tubig para kapag pinaaraw ito ay sobrang linis. At kapag nahugasan na nga nila ito, ire-ready muna nila lahat sa harap mismo bago nga nila ilagay mismo sa paarawan nila. At dito na nga ako nalula, mga kaagoy, na talagang sobrang dami nga nilang ginagawang tuyo dito sa San Fabian. Itong isdang mga to, ipapaaraw lang nila ito ng mga 2 or 3 araw para maging tuyo nga ito. Sa paggagawa nga nila ng tuyo ay nag-uumpisa nga sila ng alas 3 or alas 4 ng madaling araw para makagawa ng ganito karami. Higit 10K nga ang nagagawa nilang tuyo dito. Akalain mo, mga kaagoy, mula doon hanggang dito, sobrang dami talaga nilang pinapaaraw na tuyo. At kapag sumapit na nga ang alas 4 hanggang alas 5, saka naman nila tinatanggal itong pinapaaraw nilang tuyo. At dito nga nila nilalagay mismo sa isang lugar kung saan hindi mababasa ang kanilang pinaaraw. Bali, mga kaagoy, ito nga pala ang finished product nila dito. Ito na nga yung pinaaraw nga nilang tuyo. Talagang nagmukha na talagang tuyo yung isda. Kaya pala tinawag ito na tuyo, mga kaagoy, dahil pinapatuyo nga ito sa araw. After nga matuyo, ang gagawin naman nila, isi-separate lang nila yung mga small, medium to large. Presyohan pala nila na tuyo dito. Kapag small, umaabot ito ng 160 isang kilo. Kapag medium naman, umaabot ito ng 170 to 180. At kapag big size naman, Umabot ito ng 200 pesos. Ganito sila gumawa ng masarap at quality na tuyo dito sa San Fabian. At kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Malay mo, mapuntahan natin yung lugar nyo. After pala niyan, mga kaagoy, saka naman na nila i-deliver sa mga bayan-bayan. O siya, maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!